Lang.
Ah!
Ha?
Luming babad eh.
Yung nagpa-challenge.
Hmm.
Oo.
Dire-diretso na pala yun.
Nagdalawang milyon na.
Ano yun? two five, salad.
Nag ano siya, nagpa-challenge kung saan niya.
Naiwan ko na lang kung di pa kayo masayahan ito. So, sobrang laki na nito. Hindi na isang ano, ito na, dalawa. <laughs> Ito yung magandang ano dito, trabaho, no?
Mm. Ibubusa. Mm.
No? Woo!
Dumi.
Takbo! <laughs> Tanggi pa. Saan ka, oh?
Mm.
Malay mo mag-trending ng million yan.
Yan ang pala butas butas.
Mga konti lang. Ready na. Ano tayo dito? Woo! Ano, sunog na.
Yan, sibuyas.
Ganito ang panghalo dito sa Batangas. Calaca, Batangas. Ganito lang ang kasimple, oh. Grabe, ang haba ng panghalo ng ano. Yan. Tapos, kalaki ng kawali na yun, oh. Ewan ko na lang pag hindi pa kayo nasayahan dyan. <laughs> Grabe na saya dito guys sa Calaca, Batangas. Calaca ito, di ba?
Nung North Sinisian.
Oo.
Fiesta, festa.
Pista dito. Pista sa kanila.
Fiesta.
Kaya sumama ang Kuya Francisco dito.
Ang saya-saya.
<laughs> Sa laki ba naman ng pangalo? Tag isang di pa, oh. Mga gano'n, oh. Yung sandok. First time ko sa buong buhay ko to, masalubong yung sandok ganito kahaba. Dalawang kamay, oh. Siyempre, sa laki ng kawali niya, no?
Iyo.
Yan. Pang may di natin yan. Ay, ano, i-rest ko.
No?
Ah, ma. Titingnan ko daw. Kung meron pa. Ayos na yan. Ha? Ayos na yan. Sa lahat ng luto yata. Ikaw. Ay, dami ako kasi eh.
<laughs>
Ang pwede lang naman yan eh.
Oo. Pwede naman pati.
Kahit talong pa nila sibuyas. Sabay ko nang try.
Up. Up. Kuya William, hugasan mo ha.
Basa, basa, basa.
William.
Are, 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 lalagyan natin. Okay na yan. Okay pa tubig.
Sinong pumunta ko dito, nandun pa to sa ano eh, kulungan eh. Kasabit doon eh.
Dadalhin ko pala dito sa terrace para. Ah, mga Ricardo para.
Oh. Ayo,
Oh, dito din naman nagluluto.
para lalabas, pasok ka labas sa kwarto.
Dinuguan.
Oo, ba?
Mm.
<laughs> Ewan ko na lang kung di pa tayo mag-trending nito.
<laughs>
Ah, tama na. Maiksi lang.